Nawatang ko, ma. Ako sa simpa. Hello, kinsa na?
Hi! Hi mga silingan! Welcome sa among channel. Karong adlaw ato siyang interviewhon si BBE. Ato interviewhon niya muhatag tag senaryo atong tan-awon og unsay iyang reaction or unsay iyang tubag sa mga pangutana in kaso og mahitabo ang maong sitwasyon. Okay? Ready na ka? Ready na ka? Good, very good, very good.
Yeah.
So, mag-start na ta.
Yeah.
In 3, 2,
2, 1.
1. Hi mga silingan! Welcome sa among challenge. Ay, challenge <laughs> channel day. Okay. Ang atong buhaton karon is i-interview tika. In kaso og mawagtang ka, mabiyaan ka namo sa mall or unsa, mag-practice ta. Example ha, mabiyaan ka sa Ocean Park, unsa imong buhaton? Okay? Okay?
Yeah.
Okay, sige. Example, nagkuyog ta. Ikaw, ako, oh, og si mama, nalaag ta sa butang ta sa Ocean Park, example lang.
Huh? Ako. Ang ikaw, ako.
Karon kay kiat, oh, kiat man kay kan.
Nida ako.
Sikag dagan-dagan dayon wala ka. Nawagtang ka. Dayon ni cry cry ka. Ni duol dayon nimo ang guard sa Ocean Park naingon nga kanang mangutana mingon siya nga kanang hi bibi, unsay nga nimo? Unsa man ka?
Ay mama.
Mangutana ang guard, bibi, unsay name nimo?
I was teacher.
Okay, Everest G. Everest G, asa man ka nagpuyo?
Ako
Asa man dapit ang imong house?
Ila daddy.
Asa man na dapit? Where do you live, man? Where do you live?
Di Lapu-Lapu City. Eh.
Louder.
Nanda pa.
Oh, kusga ba, kusga? Where do you live, Everest G?
Mactan City, Lapu-Lapu.
Mactan City, Lapu-Lapu? Aw, sa Mactan day ka nag-live.
O, tamak, tamak, maka.
Ah, kanang atong tawagan imong mama na. Unsay ngan sa imong mama?
Ah, Media.
Unsay Sheila Media. Ang imong papa unsay name?
Kanin. Yikes.
GX. <laughs> G. Unsay tinuod name sa imong papa?
Ano pa?
Unsay tinuod name sa imong papa? Unsay tinuod name nako?
Papa.
<laughs> Di papa. Okay, sige. Ah, mao na yung name sa imong papa. Kanang atong tawagan inyong house. Kay baw ka unsa inyong telephone number?
340 2 2.
Very good. <laughs> 3 4 Very good. Okay, kanang akong tawagan ha, inyong house ha.
Yeah.
Krrrr, krrrr. Hello? Hello? Aw, walay tao.
Wala, wala ko Wala.
<laughs> Walay tao man inyong house. Hello? Oh, wala. Tumaga.
Hello? Hello, ma?
Ano, walay tao.
Nag-dress ka? Okay.
Wala may tao. Hello, walay tao. Walay tao. Sige, walay tao inyong house. Unya, unsaon naman ihatod na lang kanamo sa Mactan.
Yeah.
Asa man kadapit ihatod sa Mactan?
Daddy's house.
Asa man ang daddy's house? Asa man na dapit?
Tapit akong house.
Oh, <laughs> asa man dapit imong house? Asa man dapit sa Mactan? Asa man nag-work imong daddy?
Barangay.
Barangay Hall. <laughs> Unsay ngan sa imong daddy? Unsay ngan sa imong daddy? Wa kaila sa imong daddy? Daddy?
Daddy,
Daddy?
Daddy, Dad, ko.
Oh, daddy. So ihatod tika sa barangay hall. Daddy tata. Okay, ha, ihatod na tika.
Okay, daghang salamat sa pagtan-aw sa amuang video. Atangi ang amuang sunod video kuyog si BBE. Check. <laughs> Ay, tango. Bye-bye. See you next video. Thanks for watching. Ay kalimot og ina nga, ay kalimot og subscribe.
You. I subscribe channel.
Don't forget to subscribe sige na.
Bye bye.
<laughs> Channel. Bye-bye. There you go.
Watching for more video.
See. Please subscribe.
Please subscribe to our channel. And bye bye.